Da, dugmok. Dugmok piston ring. Sige. Dos. Dos na piston. Dugmok. Ito na.
Bumubulwak ang langis sa kanyang dipstick. Isuzu 10pd1-1 engine.
Grabe.
Ito yung troubleshoot namin mga boss. At napagdesisyonan na lang namin na dukutin na lang ang piston nito. Kasi masyado nang malakas ang bulwak ng langis sa kanyang dipstick.
Matiasa. Asa ay.
At ito na mga boss. Sinimulan na namin tong pagbabaklasin tong nasa itaas para mabunot na namin tong kanyang cylinder head. At dito ay nabunot na namin ang kanyang dalawang cylinder head. At nagsimula na rin kaming magtanggal ng kanyang piston. Inuna namin tong piston number 6. Eto mga boss. Eto at nabunot na. Tiningnan ko dito kung meron ba tong damage pero wala naman. Okay lang naman yung piston ring niya at saka yung piston niya. Dito ay proceed tayo sa ibang piston. Dito muna tayo sa piston number 2.
Da, dugmok. Dugmok piston ring.
Eto na mga boss. Ito ang dahilan ng pagbulwak ng langis sa kanyang dipstick.
Saon. Dos. Dos na piston. Dugmok.
Piston number 2. Putol yung piston ring at saka basag yung piston. Ito na. Ito yung dahilan ng pagbulwak ng langis sa kanyang dipstick mga boss.
Ito na.
Ito. Kaya pala grabe ang bulwak ng langis mga boss. Ito palang salarin.
Ito na mga idol.
At sa mga nagtatanong kung ano ang dahilan kung bakit ito nagkaganito, base sa history ng sasakyan na to ay matagal mag-change oil at saka overheating problem. Yan ang dahilan mga boss kung bakit ito nagkaganito.
Ito ang kanyang piston mga boss, basag talaga. At dito ay nagpatuloy kaming baklasin ang lahat ng mga piston nito. Pero wala kaming ibang nakita ang damage dito, maliban doon ganina sa piston number 2. Okay lang naman tong ibang mga piston niya mga boss. At dito sa ilalim ay tatanggalin din namin tong main bearing cap. Na-damage din kasi yung lagayan ng thrust bearing sa kanyang may lock. Ito. At ito na yung ipapalit namin. Surplus lang to mga boss. Ito. At ito nga pala yung piston na kailangan palitan. Surplus lang din ang ipapalit namin dito. Ito. At saka ito yung dalawang head gasket na ipapalit namin. At saka meron na ring piston ring. At saka tong thrust washer. At saka meron ding valve seal. Connecting rod bearing. At saka main bearing. Standard pa rin to lahat mga boss. Ito na lahat mga boss. At dito ay nagsukat kami ng clearance ng kanyang piston ring. Sinukatan namin to lahat ng kanyang liner mga boss. Mabuti na lang at okay lang naman yung mga liner nito. At ito ang kanyang clearance. Okay pa naman to mga boss. At dito ay nagsimula na kami maglinis. Ito. At ito na ang kanyang piston. Nakakabit na yung piston ring. At saka nakakabit na rin yung conrod bearing. Ito, ready na to mga boss.
At dito ay nagpalit na rin ako ng mga bagong main bearing. Eto. Iniisa-isa ko tong palitan. At saka tapos ko na rin kinabit yung main bearing cap, yung pinalitan ng surplus, yung lagayan ng thrust washer. Tapos ko nang naikabit yon. At dito ay malapit na rin tong matapos tong cylinder head. Inabot na kami ng gabi dito. Eto at magkakabit na kami ng mga piston. Pagkatapos naming maikabit yung mga piston ay isusunod naman namin tong cylinder head. Eto. At dito ay tapos na namin naikabit yung rocker arm at saka mga injector. At saka nag-tune up na kami dito ngayon. At dito ay naikabit na namin lahat. At saka nagsasali na rin kami ng oil. Eto, pagkatapos nito susubukan na namin paandarin to.
Okay.
Okay.
Start.
Up. Up. Okay, start.
Okay.
Dara, dara. Start.
Wala tao law. Okay.
Klaro pa man.
Yung ulo daw, busog masabo dog.
Ay guys. Gagagag. Gagagag.
Dili ba?
Ay na, ipreno kung sa dahil lang kay manuhid sila.
At dito ay pinainit muna namin ang makina. At inobserbahan namin kung meron pa bang pagbulwak ulit ng langis. Pero okay na to mga boss.
Goods na goods.
Salamat sa panonood mga boss.
Usab lang yung minor, oh.